Sa pag-uwi namin galing sa Skyline, hindi ko inaasahan na masira tong speedometer gauge natin.
Nasira na naman tong ating speedometer gauge. Hindi na gumagalaw tong parang orasan dito. Ito na naman yung ayusin natin mga ka-rider. Kanina lang gumagana ito, pero ngayon hindi na.
Seriously, what the fuck are you doing?
Yan, kung makikita nyo, hindi siya gumagalaw. Kaya ayusin na naman natin ito mga ka-rider. Panoorin nyo tong video na to. Hindi natin alam kung anong problema nito kasi inayos na natin noon tong kanyang gear dito sa may gulong. Kaya tignan natin ulit kung yun na naman ang sira or putol yung kanyang cable.
A few moments later.
Welcome back to my channel. Ito na mga ka-rider, ayusin natin itong speedometer gauge kasi hindi na naman ito gumagana. Kaya ito ang ayusin natin ngayon mga ka-rider para mapagana natin itong kanyang speedometer gauge. Para sa akin lang, ang alam ko na sira na ito, motor na to, ay itong cable wire. Ito lang yung mapalitan mga ka-rider kasi noon nagpalit na tayo dito sa kanyang gear, dito sa kanyang gulong. Kaya sure na ako na itong cable wire ang kanyang sira mga ka-rider. Maaring putol na yung kanyang cable wire. Ito, buksan na natin para makita natin kung totoong cable wire nga ang kanyang sira. Maaring putol na siguro tong kanyang wire na nakakonect dito sa kanyang gulong para makasigurado tayo mga ka-rider. Buksan natin tong kanyang head. Dalawang tornilyo lang yan magkabilaan mga ka-rider. Kaya madali lang buksan yan.
Yan, nabuksan na natin mga ka-rider. Yan, ito yung grasa na nakalagay doon sa gear natin sa may gulong, umakyat siya. Kaya ito, gagamit lang tayo ng luklos para matanggal natin itong kanyang cable wire. Tignan natin kung putol nga siya mga ka-rider. Kaya buksan natin to. Yan, natanggal na natin yung kanyang cable. At kung makikita nyo mga ka-rider, yan, putol na talaga yung kanyang cable wire mga ka-rider. Naiwan na sa loob yung putol niya ito. Tanggalin na natin kung makita nyo. Yan, putol talaga siya. Kaya hindi pala gumana itong ating speedometer. Kung makikita nyo itong kanyang cable wire, talagang wala na. Naputol na. Ito yung papalitan natin mga ka-rider. Order muna tayo sa online para makamura tayo.
Three days later.
At ito na mga ka-rider. Magpapalit na tayo ng speedometer cable. Naka-order na tayo kaya magpapalit na tayo ngayon. Ngayon lang nasira itong cable niya. Mahigit na na limang taon itong motor na to. Pero ngayon lang to naputol itong kanyang cable. Kaya ito, bumili tayo ng cable. Nag-order kasi tayo kaya medyo natagalan. Kaya hindi pa ako nakapag-top speed ng sprocket kasi sira tong cable niya. Ito naman yung importante para makita mo kung ilan yung kanyang top speed. Kaya ito mga ka-rider, magpapalit na tayo ng speedometer cable. Noon dito sa kanyang gear ang inayos natin. Pero ngayon, ito naman yung nasira.
Yung cable niya. Tara mga ka-rider, papalit na tayo. Yan, nabuksan na natin yung kanyang head. At dito natin ilalagay yung kanyang speedometer dito. May thread dito. Itutusok nyo lang dito sa banda dito. Tanggalin muna natin ito, kanyang cable. Yan, tinali ko muna dito kasi sa pagtanggal dito sa kanyang cable, tutusukin nyo lang tong butas na to para matanggal yung kanyang lock. Yan, tanggal na natin. Yan, magkasing haba lang sila dito sa kanyang original. Sasalpak na natin. Uunahin na lang dito sa baba. Yan, suksok nyo lang to. Maglalak na yan. Yan, nakalak na. At yan, tapos na natin ilagay. Ganyan lang yung paglagay. Dito nyo lang ilalagay.
Yan. Dumaan siya dito. Ganun lang magpalit ng speedometer cable mga ka-rider. At next time na video natin, pag may time tayo, ito naman L E D na ilaw natin ang ipapakita ko kung paano ko siya kinabit para malaman nyo sa mga hindi pa nakakaalam. Yan, yan ang video natin next time. Pero sa ngayon, magta-top speed muna tayo ng mga sprocket. Maraming sprocket na itatop speed natin. At masusubukan natin lahat sa akyatan. Kaya abangan nyo mga ka-rider ang mga sprocket na ititest drive natin. At yun lang. Salamat sa mga nanood. At pasubscribe naman ang channel natin para updated kayo pag may bago tayong video.
Yan mga ka-rider, susubukan natin kung gagana na, na ito, kung gagana na itong kanyang speedometer gauge. Dahil inayos natin kanina, nagpalit tayo ng wire, cable wire. Yan mga ka-rider, gumalaw na siya, gumana na mga ka-rider yung kanyang speedometer gauge. Yan, twenty yung takbo natin. Subukan natin dito sa highway. Gumana na mga ka-rider. Nasa twenty na yung takbo natin. Success yung ginawa natin na pagpalit sa kanyang speedometer cable. Kaya ganun lang yung gawin nyo mga ka-rider. Yun lang yung talagang sira ng isang speedometer. Kung hindi yung cable wire yung sira, yung gear kit niya sa may gulong, yun ang papalitan nyo mga ka-rider. Kaya mas mabuti na i-check nyo muna yung Cable wire kung putol siya. At yung kasi yung madalas na nasisira sa mga speedometer gauge. Kaya yon mga rider, gumana na ang ating speedometer gauge. Hanggang dito na lang yung video natin. At salamat sa mga nanood. At pasubscribe naman tong YouTube channel natin para dumami naman ang subscriber. At abangan nyo mga ka-rider, magta-top speed tayo ng mga sprocket, yung mga request ng mga viewers natin. At subukan din natin doon sa akyatan kung malakas nga ba yung mga sprocket na yon at kung pwede ba sa mga lugar na merong akyatan.